Hi guys Magandang tanghali guys Yun yung panera natin guys Ulam Yan guys oh Nalinisan na yan guys Fresh galing sa uma Yung malaki sa bawa natin Medyo malaki Yung mga maliliit guys Pritos dyan guys ang maganda Yan Yan na sila guys Naka ready na yan guys Luto na tayo ng ano guys Pang sahog para maha, mahamot Paano yan guys? Ah, bawang, sibulyas, saka yung kamatis ay walang kamatis guys. Hindi nilagyan ng kamatis. Nalimutan guys. Sige lang, masarap yan guys kasi may ano yan. Ah, dahon ng malunggay. Ayan na guys. Pritusin muna natin yung talusog para mawala yung amoy guys. Yung lansaba. Yan. Pag okay na guys lagyan na natin yan yung ano guys too big sabay na rin natin yung pampalsum guys yung kalamansi ayan na guys kumukulo na matabang matag, mataba yung taloso guys sa sabaw pa lang guys oh. ay may bituin bituin na guys sarap na naman ang tanghalian ito wow ayan na guys oh ready na ready ready na pwede nang hanguin guys luto na wow sarap naman ang tanghalian mainit na tanghalian mainit ang sabaw labas yung pawis guys ayan na ayan na nga lumalabas na talaga guys yung ano na oh yan guys oh nagbibituin-bituin yung sabaw guys sarap sa tanghalian tapos bagong ani na maluto guys kanina lang pinamulino thank you guys